Part five sa atong flower planting journey is ang pagbutang og harog sa atong mga plots. Kinahanglan gyud diay nga sa atong pagtanom, labi nang magdagko ang mga bulak, naa na siya mga kawayan, naa siya mga pisi. Before ta magsugod, ato tang ipakita ang pagpalit nato sa kawayan tong niagi, tong pagbuhat nako sa kuang mini poultry farm is naghakot ra mi sa ibabaw og kawayan, but ang kawayan diay nga naa didto is lahi nga klase nga kawayon, kawayan katong bukbukon. Ug karon ako na gyud gi-ensure nga basin pag magpalit ta two fifty ka buok, eight feet ang katason, pero lig-on kayo siya nga kawayan baga, maka-assure gyud ta nga magamit pa nato sunod, no? So ato nang gisugdan, giputol-putol na nato ang kawayan, ato nang gi-straight sa iyahang linya. Apiki gyud mi gamay sa amo ang plotting ba kay mubo ra kaayo. One foot ra, supposed to be dapat two feet ang kalapdon sa agianan kay para ini di ay naay manglimpisa mi sama karon is di ta maapiki, but everything is work in progress, no? Importante diha kauban nato atong asawa <laughs> sa atong journey always. Partner gyud ming duha ani. Pero oh, putos kay akong asawa ba, no? Naa pa siya'y tabon siyang ulo, naga-jacket pa gyud, as well as naka-leggings, no? No entry gyud ang init sa adlaw. But before pa ana, nag-sunblock pa na siya. <laughs> So, so uh, though bugnaw diri sa Kapatagan, but kung init ang panahon, init jud. Mangitom jud ta, pero kita diha gasando-sando lang, no? Kay ingon pa nila, morning sunlight daw is makahatag siya vitamin D. So ato nang i-absorb, no? Bahalag mangitom. But anyways, as you can see, you know, diri ta nagsugod sa ikatulo ka plot nato kay diri may una nga nanag-as og tubo ang atong mga bulak, no? And then karon na nata sa atong second uh, plot. So diri dili pa kay siya tag-as, but in preparation lang kay two weeks from now is kanang uh, mokalit na sila katag-as, no? Karon kay naa pa ni sila sa tunga-tunga sa seedling stage ug sa vegetative stage, but two weeks from now mutungtong na gyud na sila fully sa vegetative stage. So kailangan jud nga ato nang preparahan ang pagbutang og harog. Unsa man day purpose gyud ning harog nganong nagbutang man ta ani, no?
kaning mga bulak man gud, ah, mutaas pa gyud ni siya hantod sa mamulak siya up to ah, nay uban mo saka three feet kapin. So taas-taas jud kay na siya. So so sa kana nga pamaagi humok siya matumba kung wa siya harog, wala siya mga pisi. Ang gibuhat nato nagtaying ta, no, nag square square ato ah, para every ah, tanom is naa gyud siya ah, pisi nga iyang masandigan. So safety kaayo siya, labi na maghangin-hangin, mag-ulan og kusog, dili siya dali nga matumba. Samot na inig mag-bear na na siya bulak. So ingon pa nila ang usa gyud daw kapunuan ana kaya siya mag-produce og ah, up to fifteen ka mga sanga-sanga, nine to fifteen nya every sanga isa ka bulak nya ang bulak ana bug-at baya kung dili nato na siya butngan og harog, aw eventually mga tumba gyud na siya, pangit ang resulta sa bulak, no? Luoy kaayo ang mga bulak. So ang purpose man gud na nat ani natong atong pagtanom gud from the beginning, sa pag-start pa lang nato prepare sa yuta is kailangan plasta na jud kaayo, as well as nga kanang pag-harvest na nato kay useless lang ang atong pag-prepare sa yuta, pagbutang og adu, ah, abono, pagbutang og harog ug unsa pay mga preparations nato diha kung dili nato ma-perfect ang pag-harvest. So sa tanang process nga atong pagabuhaton is kailangan gyud nga kanang hands-on gyud ta nga makita gyud nato kung unsa gyud kailangan atong buhaton before nato ma ah, mabaligya ang atong mga bulak in God's will. Pag-abot sa panahon, kung itugot sa Ginoo is ah, maka-earn gyud ta ani ang atong gi paningkamutan, no. So ah, kaning among unahon sa kani siyang three ka plots kay mao man ni siya ah, nag-una gyud, almost a month gyud ni siya nag-una kay naputol baya ta atong ah, after a month nato nga nagsugod tag tanom <laughs> kay nahutdan tag ano, nahutdan tag binhi. So ah, grasya pud sa Ginoo kay napoy mga nag-offer nga mga kaila sa akong asawa as well as kaila nako nga libre lang, wala nato mapalit ni piso, ni wala ta magasto ni piso sa atong mga ah, binhi sa atong mga seedlings. So thanks God jud kaayo ana. So actually ang among pagbutang og harog it last gyud four days, no, kay dili gyud namo mahuman og isa ra ka adlaw kay as you know is napod mi mga trabaho after ani, gi-spend lang namo ang oras ani buntag alas siyete mi sa buntag magsugod up to nine or ten, and then pagkahapon magsugod mig four thirty up to sa di pa mungitngit. So kana, so dili jud nato mahatag ang tibuok nga oras, no.
But anyways, four days in the making siya and still wala pa gyud ta nahuman. Upat pa ka plot ang ato ang nasugdan kay gipaabot man pud nato nga mabuhi tong mga seedling nga atong gitanom sa last four plots, no? But kani jud siya, ah, tag-as na jud ni. Ah, months from now makita na ta anig mga, ah, mga bulak ginagmay, no? So kana lang. I hope nga nag-enjoy mo sa among, ah, journey karong karon nga vlog. Ah, we hope to see you watching paghihapon, no, sa ato mga upcoming vlogs. Labi na gyud ang exciting part jud ani is mao jud nang kanaga makita na gyud nato gani nga mostly sa atoang mga tanom, labi na ning Jimba nga variety, is magbulak na gyud siya, kanang magdungan na gyud siya pamulak, kanang mga tag-as na gyud kaayo, no? So so sa tanan nga giganahan ini nga video, don't forget to like, uh, as well as mag-comment na lang pod, and then uh, paki-share na lang pod, no, kay para pod nga kung kinsa to'y gusto nga magtanom, nga mag-journey pod o pagtanom ning mga chrysanthemum nga bulak is magahat uh, matagaan pod nato og mga ideas. Actually, first time lang pod nato magtanom, no, but uh, gisiguro gyud nato magsige gyud tag pangutana gyud sa mga uh, dugay na nagatanom diri kung unsa gyud mga nindot nga pamaagi para ang risk nga atong maagian is dili pud kayo siya uh, dako, no? Daghag tag mga gistadihan, pagbutang og abono, pagbutang og medisina, as well as pag-atiman jud as a whole sa mga tanom. So tanawa, nindot na kay plaster, nahuman na gyud ang tulo ka plots. So mao na na siya ang resulta. Uh, once again, salamat sa inyong pagtan-aw. God bless sa atong tanan. See you in my next vlog.